Salamat po. Uh, and um, natutuwa din ako na marinig po yung choir. Uh, it's been a while. Uh, doon po sa pinaglilingkuran ko kasi wala namang ganong Filipino. So, pagpunta rito, kagabi, may mga na-meet na ako ng mga Filipino. Parang, wow, nakakita din ng Pinoy. Bibihira po kasi ano, doon sa, sa Mongol. May mga Filipinos but very, very few. At uh, napakinggan ko uli ang mga world-class choir ng Pinoy. Napakaganda po ng inyong choir. So thank you. Ang uh, sarap po sa pakiramdam. Ano? Siguro tulad din ito ninyo nung una kayong napunta ng ibang bansa. Ano, yung feeling na mamimiss mo yung dating dating Filipinos, gano'n, dating dating simba. So I'm honored to be here. Uh, pasensya po kung medyo na, nag, napipilipit yung uh, uh, Tagalog ako, pero syempre matagal-tagal na rin naman akong hindi nag, nagsisermon sa Tagalog. Ano. So hindi naman sa pagiging konyo, pero kasi nakasanayan ko na ano, yung trabaho ko, talagang uh, mostly nasa international scene. So uh, na-miss ko din ano, mat, mat, mahabang panahon na magsisermon ako sa sa wikang uh, Filipino. Kaya kung medyo napipilipit, paumanhin po. <laughs> Ano? Hindi naman ako nagpapakasosyal, pero talagang uh, na, nahirapan na sa mahabang uh, uh, panahon. So salamat sa pagkakataong ito at um, again, um, um, it, it's a blessing. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat sa pagkilos ng iyong banal na Espiritu sa amin. At alam ko po na sa pamamagitan ng inyong abang lingkod, maipapahayag ang iyong mabuting balita. At patuloy na buksan mo ang kaisipan at puso ng bawat isa na ang iyong mensahe ay kanilang kikilalanin, tatanggapin, at ito ay uh, magpapatibay ng aming pananampalataya. Salamat, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Uh, nung nakaraang taon, nung ako po ay napunta ng Mongolia para maglingkod. Uh, so yung Mongolia, alam niyo na, north, ano, malamig po doon. Uh, nung umalis ako doon kahapon, nasa minus twenty. <clears throat> Kaya pagpunta ko dito, ay, ang sarap ng weather. Uh, so bukas, u- u- dadalaw ako sa Pilipinas uh, ng, ng isang linggo, may meeting. Kaya medyo magandang transition yung Hong Kong. Kasi yung weather nyo rito, maganda, ano. Hindi ko alam kung gaano kainit sa Pilipinas, pero at least nagkaroon ako ng transition mula sa napakalamig, itong sa Hong Kong, napakasarap ng inyong klima. Ano, kaya siguro gumaganda ang inyong mga mga kutis, ano. <laughs> Sabi nila, gano'n. <laughs> Tapos babalik na ako ng Pilipinas, medyo mainit-init. Ano. So talagang yung uh, feeling ng isang migrante O F W ay ramdam na ramdam ko. Dumaan din ako sa proseso ng P O E A. Kaya alam ko po ang ibig sabihin ng O E C.
Yeah. Yan ang isa sa madugong, di ba? So uwi ako, kailangan ko ring proseso yon. Yeah? At least balik manggagawa na lang, medyo, <clears throat> medyo madali-dali na. So yung buhay ngayon ng isang O F W ay ramdam ko dahil yung aking tungkulin ay hindi naman talaga katulad ng ganito, simbahan. Ano, ako ay isang direktor ng isang N G O, kaya mostly I work with the locals. Kaya ako ay isang fellow O F W talaga kung inyong, uh, uh, bibigyan ng pansin. Ano? At yung una, gusto ko lang i-share, and I think you would, um, be, you would relate to sa karanasan ko. Yung unang Pasko namin doon ay malungkot. Walang Pasko doon eh. Dahil ito ay isang Buddhist, uh, country. Ano? Tapos, ba- bago kami nakakita ng isang Pinoy, inabot ng apat na buwan. Kaya iba yung feeling, ano? Parang Ilocano yung salita na yun, ah. <laughs> Alam ko kaagad ng Pinoy, ano, ano, hindi pa Tagalog, ano, hindi pa Tagalog yung narinig ko. Uy, kamsat! Adi, medyo nagkaroon na ng ano, ng konting, ah, connection. Doon, nag-start na, and then eventually, ah, nakakilala ng isang Filipino community, very small Filipino community. Pero talagang sadyang napakalungkot ang malayo sa mahal sa buhay, lalo sa isang napakalamig na lugar. Nung nakaraang winter, uh, it was the coldest in, in about twenty years, minus forty degrees. Para ka nang nasa North Pole. So nandun ka lang sa loob ng bahay, titingin sa labas. Alam niyo mga kapatid, ang snow, masarap lang tignan sa loob ng isang linggo. Yeah. Isang linggo, masarap yan. Pero pag yan ay lumampas na ng isang linggo, yan ay torture na, ano, dahil sa sobrang, ah, hirap at lamig na yan. Kaya ang Kapaskuhan, especially here and you, ito ang isa sa pinaka-inaasam natin. Kaya marami sa mga Filipino umuuwi ng Pilipinas para maranasan ang kap-, iba talaga. Totoo yan, ano? Pero I envy you at ako'y natutuwa kasi you have a Filipino congregation here. So kahit papano, naiibsan ang ating kalungkutan. At alam naman natin, ang, ah, Kapaskuhan, ang isa sa pinakamahabang nagse-celebrate ay ang Filipino. Pagpatak ng bear, lalabas na si Jose Mari Chan. Ano, nakakamiss yan. So, I, I, ako, I'm just pouring out my heart that I'm really honored to be part Binigyan nyo ng konting glimpse ng Pasko. Hindi rin kasi ako makakapagpasko sa Pilipinas. Ano? Dadaan lang ako doon may, dahil sa meeting, uh, dadalaw sa pamilya, tapos may ibang bansa na naman dito sa Asia na dadalawin, babalik, tsaka pa babalik ng, ng Cambodia. So your presence para po sa akin na makita kayo, that is really a big honor. Ngayong linggo na ito ay Christ the King Sunday, o pista ng Kristong Hari, ano, sa ating Christian calendar. Ngayon, lahat ng itong mga tema na ito ay importante para maunawaan natin yung mensahe ng Kapaskuhan. Kasi kadalasan sa atin, ang tingin lang natin doon sa mensahe ng Kapaskuhan ay yung mga kumikinang na mga palamuti, yung magagandang mga regalo. Nakasentro tayo doon eh, no, yung twenty-four or twenty-five, na yung mensahe ay yung saya. Uh, festivities of Christmas. Pero the whole message of Christianity na umiikot dun sa Kapaskuhan ay makikita natin dun sa daloy ng mga tema ng Christ the King, pagkatapos nan ay yung Advent. So itong hudyat ng pag-uusapan natin ngayon, kung ating babasahin at babalikan yung binasa natin sa Matthew twenty-five, tungkol sa paghuhukom. Parang, uh, ano ba itong tema natin? Parang uh, apocalyptic na, ano? End of days, paggunaw ng mundo, kasi paghuhukom eh. Parang, pwede bang masaya naman ang pag-usapan natin? Kasi lukot-lukot na nga ng buhay sa ibang bansa. Ang dami-dami na namin problema. Sakit-sakit sa ulo na yun itong aming trabaho. Pag-uusapan pa natin, eh paghuhukom. Pero hindi natin yan pwedeng lampasan. Kasi alam niyo mga kapatid, pag, pag narinig na natin yung salitang paghuhukom, meron diyang usaping evaluation. Sa mga tao, parang masakit na ini-evaluate ka. Gustong-gusto niyo ba na ini-evaluate kayo? Napakahirap, ano? Yung tipong lahat ng kilos mo, dinumero. Alam niyo yung term na yan, ano? Hindi mo alam kung tama yung ginagawa mo o mali. Parang mula ulot paa, basang-basa. And I think you, you can really relate, ano? Parang hindi mo alam. Parang nagkamali ka, hindi mo naman sinasadya. Di ba? Parang ako, nung bago-bago pa lang din sa trabaho, hindi ko pa naman talaga alam eh. Parang pasensya na, bago lang. Hindi ko pa alam. Pero napakahirap dumaan sa proseso na parang lagi ka na lang ini-evaluate. Pero bahagi yan ng buhay. At ang Kristyanismo, ang Christian life, there will come a time that we will be evaluated. Hindi mo pwedeng takasan yan. At yun yung ating binasa ngayon, ano? At the end time, sabi, magkakaroon daw ng paghuhukom. Pero ano yung mga mensahe na makakatulong sa atin dito sa katotohanan na ito? Unang-una, binanggit ko na nga, may paghuhukom na magaganap. You will never escape that time in your life na ikaw ay I-judge. Na. At sa panahon na yon, hindi mo pwedeng sabihin kay Lord, bawal ang judgmental. Hindi mo pwedeng sabihin yan, ano? Lord, bawal ang judgmental. Kasi talagang darating at darating yung punto na yon. Yung kwento na yan, yung paghuhukom na yan, ang sabi, tungkol ito sa, <clears throat> hindi tungkol sa itsura, hindi tungkol sa kasarian, hindi tungkol doon sa simbahan. Ano yung daloy noong usapan dito sa Matthew twenty-five? Ano? Ito ay tungkol sa kilos at gawa. Kaya ang realidad, yung paghuhukom na mangyayari, i-evaluate tayo batay sa ating naging, sa tingin nyo ano? Gawa. Kasi hindi mo pwedeng basta evaluate. Kahit naman sa trabaho eh. Saan kayo ini-evaluate? Sa ganda? Kung sumasali ka ng beauty contest. Ah, pero yung beauty contest nga, hindi na lang puro ito ang ini-evaluate. Ano na ini-evaluate ngayon sa beauty contest? Ano yung ginajudge? Utok, utak na rin. Dati mukhang pagandahan lang eh, no? Pero ngayon, nagkakatalo na pala sa question and answer. Ganun na pala yan. So, nagbabago rin. Lalo na sa trabaho, ang ini-evaluate ay hindi yung husay natin, yung galing, o yung, I mean, yung ating physical, ang ini-evaluate ay yung ating actions. Ngayon, sasabihin natin, eh, Pastor, di ba tayo naman eh huhukuman batay sa ating pananampalataya? Totoo naman yon. Pero alam naman natin, ang gawa ang nagtatakda anong pananampalataya mayroon ka. Tama o tama? <laughs> Namili pa eh, no? <laughs> Di ba? Yung gawa mo ang magpapatunay kung anong klaseng pananampalataya. Dahil sabi nga ng Biblia, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Kaya talagang yung kilos, yung gawi, yung pakikitungo. Kaya kung ating babalikan yung teksto, puro kawang gawa yung evaluation eh, di ba? Ako ay nagutom, ako ay yung pinakain. Ako ay nauhaw, ako ay yung pinainom. Hindi na tinanong kung anong pinakain nyo, papaitan ba yan? <laughs> Pakbet. <laughs> Basta pinakain mo yan, ano? So ano yun? Gawa. Kaya ito mga kapatid, ito ay makasimple lang na reminder. Ano, babalik at babalikan natin yung ating pananampalataya. Tinitignan pala lahat ng ating kilos at gawa. So lahat yan naka, nakasulat. Paano tayo makipagkapwa-tao, yun at yun pa rin. Hindi mo yan pwedeng takasan. Hindi dyan ililista gaano kadalas kang magsimba. Kasama yon.
Hindi kasama dyan. Kasama, sabihin na natin, okay, tinitignan, mahusay ka, kumanta. Pero doon sa binasa natin, hindi tinanong doon eh, hindi sinabi doon. Dito ka sa aking kanan kasi ikaw ay member ng praise and worship team. Parang wala ata rito sa Bible, nahanap ko eh. Dito ka sa aking kaharian kasi ikaw ay member ng choir. Nasaan na ba yun? Ay, wala. Ano? Baka makita nyo, baka makita nyo. Hanap ko lang eh. Dito ka sa aking kaharian kasi mahusay kang magsermon. Nandun ba? Wala, hinahanap ko pa rin eh. Dito ka sa aking kaharian kasi ikaw ay pastor. Naku, hindi ako kasama. <laughs> Pero kung ating titignan, di ba lahat ng kilos, ikaw ba ay naging mabuti? Lahat naman itong ating ginagawa. Ako, nagpapakahusay naman ako magpastor. Tayo, nagpapakahusay tayo sa ministry natin. Bahagi yan. Pero lahat ng ito ay dapat nagtuturo sa atin na sa paglabas nitong simbahan na ito, nandoon ang tunay na pananampalataya. Tama o tama? Kasi dito pwede tayo magbulahan, mababait tayo lahat dito eh. Pwede ako magyabang, mas mabait ako sa inyo. Tapos magsasabi isa, wala kayo sa lolo ko. <laughs> Dito pwede tayo maging mabait lahat dito eh. Pero ang tunay na evaluation, paglabas ng pintuan na yan, na ang talagang nakakakita lang ang Diyos. Kasi pwede tayo magtaguan sa bawat isa eh. Hindi nakikita ni Pastor, yung tunay. Kaya ito ay reminder po sa atin. Ano, itong Kristong Hari ay reminder. Meron talagang evaluation at ini-evaluate tayo as our own. Hindi natin pwedeng sabihin na anak ako ni Pastor, Lord, pasok na ako dyan. Close kami ni Bishop. Walang ganon, ano? Lord, mahusay po mag-pray yung nanay ko. Hindi mo, wala, walang baker-baker dito sa kaharian ni Lord. Kanya-kanyang harap sa Diyos, batay sa ating pananampalataya at gawa. So let that be a reminder. Pangalawa, ito yung maganda. Meron namang inaasahan. No? Or may inaasahan sa atin. Ito ay pagpapaalala, it's a reminder na ang buhay Kristyano ay hindi puro hallelujah lang.
We are also expected na maging mabuting tao. Katulad din ito nung sinabi ko nitong una. Ano? Ang buhay Kristyano ay hindi usaping mapunta ka lang sa langit. Tatanungin ko po kayo mga kapatid, sino po sa inyo rito ang gustong makarating ng langit? Taas ang kamay. Amen! Hallelujah. Sino po ang gustong mauna na? Taas ang kamay. Ba't walang nagtaas ng kamay? Kala ko ba gusto niyo na makarating ng langit? <laughs> And it, it, it would sound funny, but that is the reality. We all want to go to heaven. Pero siyempre ayaw pa naman nating makarating na. Yung punto na yon na wala ka pa sa langit, ano ginagawa mo? Nakukuha niyo po ibig ko sabihin, ano? So, ang pagtanggap sa Panginoon bilang uh, tagapagligtas, papunta tayo lahat doon, pero habang wala pa doon, yung kilos natin dito sa lupa, ang lahat ang magmamatter. Kaya may inaasahan na tayo ay maging bahagi nito. Kaya sa verse thirty-seven, di ba, sagot ng mga matuwid, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain? Kailan po namin kayo nakitang uh, uh, dayuhan at aming pinatuloy? So, niremind lang uli sila ni Lord, ano? Sasabihin ng hari, tandaan ninyo nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ito ay ginawa mo sa akin. So yung period na yon, mga kapatid, na wala ka pa sa langit, may inaasahan sa iyo. Huwag mo naman sabihin nila, Lord, napakahirap naman maging Kristyano. Mamaya biglang kunin ka na, eh, no? Nahirapan ka pala maging Kristyano, hindi ka na rito. Para hindi ka na mahirapan. Kaya may, minsan may mga kasabihan, eh, no? Da, oh, hindi makasabihan, mga biro-biro. Na, ba't yung mga mababait nauuna? Kaya siguro nagpapakasama tayo. Ano? Hindi naman. Pero ang point ko lang mga kapatid, habang wala pa tayo doon sa inaasam nating langit, may inaasahan po sa atin. Huwag na huwag niyong kakalimutan yan. Sabihin mo nga ka sa tabi mo, <laughs> ano? May inaasahan sa'yo. Hindi lang yung pamilya mo umaasa sa'yo. <laughs> Ano? Ang Panginoon, may inaasahan din po sa atin. And that is our responsibility. Pangatlo, ito naman din yung maganda, mga kapatid. Ano, may gantimpalang nakalaan sa atin na susunod sa Panginoong Hesus Kristo. Merong reward. Alam niyo mga kapatid, napakahirap o na, napakabigat magtrabaho kapag wala kang inaasahang sahod. Tama o tama? Bira naman yan, ano? Parang may, may biro nga eh. Mag-a-apply ka ng trabaho, ano? Eh, sir, magkano mo ba sahod? Binigyan ka na nga ng trabaho, umaasa ka pa ng sahod.
Ang isa tayo ng mga nagtatrabaho sa ibang bansa, isa sa nagbibigay sa atin ng gana to continue kahit gaano kahirap, ay yung mga maliliit na bunga ng ating pinagpapagalan. Tama po. Pag nakita natin yung ating pamilya, eh, halimbawa, yung mga anak natin nakakapag-aral, ah, nagkakaroon ng medalya kahit papano. Yung pag-uwi ng Pilipinas, kahit papano nakita mo yung iyong motor. Pinagpaguran ko tong motor na to. Huwag mong gagamitin yan, baka magasgasan. Ano? That, that feeling gives us a reason to continue. Amen? Yun yung reward system. Kaya nga may mga incentives. Ano, yung mga boss natin, kung minsan kapag napakahusay natin, may konting incentive. Ano? O, halika, ano, eto ang ticket, mamasyal ka sa Hong Kong. Ay, Hong Kong na pala to, ano. Mamasyal ka sa ibang bansa. So yon, incentives yon. Those, those are merits. Mga kapatid, the same with the Christian life. Kung itong mga pansamantalang reward na ito nagbibigay sa'yo ng gana na magpatuloy, pansamantala lang lahat yan. Eventually, that will be lost. Mawawala lahat yan. Ano pa kaya yung gantimpalang pangwalang hanggan na nakalaan para sa atin? Nakukuha niyo pa yung sabihin? Verse thirty-four, kaya sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, halikayo mga pinagpala ng aking ama, pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang daigdig. That will also give us reason to continue with our faith. Amen? Kaya hindi tayo bibitaw, bibitaw kay Lord kahit na ang daming mga problema. Sa trabaho nyo nga, eh, sa katutak na problema, bumibitaw ba kayo? Sasahod na ako in three days. Kailangan pagtiisan ko to. Okay lang yan. Kahit na talagang durog na durog na yung puso mo, ano, hindi, hindi, mag-stay ako rito. Ah, yun nga mga nasa gera eh, naggegera na, ayaw pa umalis eh. Bakit? Because of the reward, the benefits. Eh bakit sa church, sa pananampalataya, ang daling magtampo? Konting problema lang, bitaw na. Nakukuha niyo pa ibig sabihin? Kaya dapat tayo ay manatili, anuman ang hirap, anuman problema, anuman ang pagod. Siyempre, kung minsan nagkakagitgitan tayo, may mga hindi magagandang ugali. Siyempre, pare-pareho lang yan eh. Kung minsan may mga hindi magagandang nangyayari, pero uh, nandyan yan. Pero mananatili ka dahil may nakalaan sa inyo, hindi si pastor. Sino ang may nakalaan talaga na reward sa atin? Si Lord. Yun yung ating aasamin, yun yung ating panghahawakan. Kaya kahit anong mangyari, paalisin ka na. Umalis ka na sa church, hindi ako aalis.
Amen? Ah, kahit na talaga isna-isnabin ka, isnabin mo na ako. Si Lord, hindi ako isnabin. Uupo lang ako rito, magwo-worship lang ako dito. Kahit irapan mo, kahit hindi mo ako kamayan, wala akong problema. Basta ako, kay Lord lang. Amen? Ito ang tibay ng pananampalatayang inaasahan din po sa atin. At alam ko po, naiintindihan nyo yan kasi marami kayong dinanas na hirap, pero hindi kayo sumuko. Tayo pa mga Pinoy. Nag-, may nagtanong nga sa akin, oh, may mga Filipino pala sa Mongolia. Oh, mag-, baka nga magtayo ng factory sa North Pole, may Pinoy dun eh. Kahit saan, ano, ang dami ko na rin po. Talagang laging merong Filipino. We have that Pinoy spirit. And with our faith, yung, panan-, yung, yung spirito na yon na hindi bumibigay sa kahit anong nangyayari, i-convert din nyo yan sa pananampalataya. Na kahit anong mangyari, hindi ka aalis at hindi ka, mag, hindi ka bibigay. Ano? You will never give up. Kaya mga kapatid, I prayed na magpatuloy kayo sa pananampalataya as a Filipino congregation. Ano man ang mangyari, kapit lang kay Lord. Tayo po'y manalangin. Lord, salamat po sa mga salitang ito. Patuloy na magpatibay ng aming pananampalataya. And pat-, patuloy po naming ibibigay ang aming pagtitiwala sa inyo. Ano man ang mangyari, we will continue to trust you and worship you. In Jesus' name, Amen.